So isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po, dito po tayo ngayon sa isang area na kung saan uh, dito po itatanim yung uh, mga kamatis. At ito, makakapanay po natin si Sir, ang pangalan niyo po, sir?
Rumi.
Si Sir Rumi. Kala ko malapit lang.
Malayo.
Malayo pala mga kalingap, kasi sabi nila dyan lang.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Akala namin dyan lang. <laughs> Yan pala. <laughs>
Diyan lang nila. Ilang, ah.
Yung dyan nila, dyan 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 lang pala.
Aray ko.
Malayo. Sa saan po yung area po niya?
<laughs> Dito.
Ito na, ito na po yung area. So marami pa talagang lilinisin dito, no?
Na doon tayo.
Sa area.
Oh, area para
Ha, tara ba? O, saan tara, doon tayo sa area. Baba, baba tayo. Baba po tayo mga kalingap. Sundan po natin si sir. Wala namang siguro ahas dito, no?
wala.
Ito po, bundok-bundok po yung mga kalingap. Aha. May daan pala rito sa baba. Baba tayo. Ah.
Jump, jump, jump. Ah, jump.
Ay!
<laughs>
<laughs> Pambira mga kalingap po. Ito yung area na kung saan dito po tayo magtatanim naman ng kamatis. So, so kung ganda lang naman po ng kalikasan ay wala po tayong pagtatalo dyan. Napakaganda ng kalikasan po.
Kalikasan is life.
Ah, kasama po natin mga kalingap si uh, Renji.
L B Vlogs family po, pakivisit.
Yan po mga kalingap, pakivisit din po natin ang kanyang YouTube channel.
Spread labang araw-araw.
Ano pa? Bali siya po yung uh, kasama po natin dito na uh, umakyat din sa bundok at tapos lahat po tayo at mayroon na po tayong kasama. Dati solo-solo lang po tayo dito. Ayan.
<coughs> Dito sa bundok mo.
Oh, dito sa bundok boss.
O doon sa kabilang bundok, sa bundok ko, di ka pa nakakasama eh.
Hindi pa ako nakasama doon sa Sarangani.
<laughs>
Taga Sarangani po siya mga kalingap. At uh, siguro sa mga susunod na mga araw, sama naman po tayo sa kanilang uh, kabundukan. <laughs> Eh, sa kabilang bundok naman po yun.
Kabilang bundok.
Ayan po si ano,
Sir Romy.
si Ronnie. Yan.
Saan po yung area? Ito.
Ah, ito, ito na yon mismo.
Ito na pala mismo yung area na lilinisin natin. So, madugong labanan din to. Pero mas madugo yung kay chairman.
Oh, masukal talaga doon.
Hanggang saan po yung lote niya?
Hmm.
Hanggang paikot yan sa Minyog.
Hmm.
Ah, malaki malaki.
Yung malaking kahoy.
Ay, malaking kahoy. Yan.
Masin na yan.
Hmm.
Saka yung langka.
Ay, hanggang doon sa may langka. So,
Oh, langka doon. Ano boss, kabute.
meron. Oh, kabuti. <laughs>
<laughs>
Napakaganda po ng mga kabundukan dito mga kalinga po. Eh, may bahay pa doon. May nakatira doon?
Wala.
Ay, wala. Ah.
Boss, kalakal.
May kalakal dyan ah. Panahon pa na ano yan.
Aluminum.
Hmm.
Karaan yan, karaan.
Mm, aluminum to.
Yung karaan ng mga matatanda.
Hmm. Maantigo yata to.
Oh, antigo yan. Sa antique shop, dala natin yan. <laughs>
Mantik, mantik mga kalinga po. Souvenir. Kaso, di, hindi na matatakpan to, no?
Hmm.
Hindi na. Yan yung hawakan natanggal na po mga kalingap.
Hmm.
Parang antigo yata to. Antigo to, no? Ilang taon na kaya to?
Mga twenty yan.
Mga twenty years na rin daw to mga kalingap. Kunin natin, souvenir natin.
Wala yung mga bata dito. Puro matatanda.
Hmm. Kukunin ko to, souvenir.
Ah, dalhin yan para may regalo natin.
Oo. So, ay, may daanan pala dito.
Oh, meron.
Ito pala yung daanan niya pababa.
Oh.
Paikot. Ayun, hanggang doon pa yung daanan. So,
Dito tayo para tingnan natin yung boundary.
oo. Hanggang sa boundary siya. Kung sakali meron ba tayong maigiban ng tubig dito?
Meron.
Ano eh? Sapa?
Kamatis, pwede dito.
Mga kamatis ang ano po natin dito. Sa baba yung kung saan pwede tayong yung mapadali lang tayo makakuha ng pang-igib, ng tsaka pangdilig. Sumasukal po talaga mga kalingap. Isisit lang po natin dito, isa-isahin po natin. Uh, sa ngayon po, sinusurvey po muna natin kung saan tayo magtatanim. At uh, sila po yung may-ari ng lupa at uh, mangyari po dito bayanihan.
Ah, ito, ito, ito ang boundary. Ang, ang boundary po dito.
Eh, ito yung boundary.
Oh.
Ito, pala, ito po ang boundary.
Hanggang dyan pala. So yung ano po, yung igiban po ng tubig.
Doon.
Pwede natin makita? Malayo pa?
Pero kung tingnan po na, na, natin, doon tayo. Para, oh, kandyan.
Sa ibang daan. Sa tara pa natin.
Oh, para, okay.
I-check din po natin mga kalingap yung uh, igiban po ng tubig.
Oh, para makita yung tubig.
Kung saan uh, doon po tayo kukuha ng pangdilig. Yan. So, Bulubundukin area ng General Santos City. Shoutout po sa lahat po ng mga taga General Santos City. Yan. Napakaganda po itong lugar po ninyo. Kita nyo naman, kita naman po sa mga kabundukan na yan.
Nandyan yung tubig. Yan oh. Malaki yung tubig dyan.
Ay, itong baba na to.
Oh, dito. Pero may tubig doon. Tingnan po natin.
Asit, tara. Ganda po. Pambihira ko. Huh. Grabe, nawala po yung pagod ko sa ganda po ng kalikasan. <laughs> Ang lamig pa ng hangin. Oh, may, ma may ano oh. Bayabas. Grabe po. Puro pampang po yan, magkabilaan. Pampang, pampang din dyan. So, explore po natin itong area po nila mga kalingap. At uh, napakalawak po ng uh, lupain nila rito. At saka napakamura po yung lupa nila. Yung one hundred thousand pesos mo po, makaka makakabili ka na rito ng isang hektaryang lupa. Ganun kamura yung lupa nila rito. Yun. May kubo-kubo rin po dito mga kalingap po. Ginagawang tambayan yan ng mga farmer. Uy, muntik na tayo madulas mga kalingap. Siguro mas maganda dito tayo sa taas. Yan, may duyan pa. Oh. Asan na? Nawala yung guide natin. Akala. Nawawala yung guide natin. Hindi po tayo nawawala. <laughs> Ganda oh. Ang baba po ng mga nyug dito. Kaso walang bunga. Yan.
Napakadulas po itong area. Dapat pala nagsapatos po tayo. Sa susunod na akyat po natin dito sa bundok, dito sa area na to, na to, kailangan po natin magsapatos. Naiwan ko po sa motor yung sapatos ko, nagchinelas lang po ako. Ito po yung dinadaanan po natin. Ito na po yung kasama natin, <laughs> yung si Ronnie. Siya po yung asawa po ni Agnes. Sila po ay uh, pamilya na anon dito sa Purok Atbag. Ah, kailangan lang po natin magdahan-dahan kasi matarik po talaga ito. Pababa.
Oh, dito, dito, dito. Yan ang boundary.
Yan yung boundary na.
Yung lubi, yung lubi.
Napakalawak po yung lupa po nila mga kalingap.
Galong.
Ah, dito pala igiban.
Oh, kung malaki yung tubig yan.
Hindi naubos ng tubig nito.
Hindi, maskin may anong init.
May balon po sila. Ang lamig ng tubig mga kalingap.
Hmm.
Ito, bu bukal lang to, no?
Hmm. Magbili ka ng hose.
Oo.
Oh, dito, dito.
So, wala po problema sa tubig. May patubigan na po tayo dito.
Hmm.
Ito po yung balon.
Hmm.
Hindi, hindi naubos ang tubig nito, no?
Hindi. Kahit anong init ito, wala.
Ah, dito po yung kaya ng tubig.
Oo.
Ay, boss, igiban.
Ay, giban ba siya, hindi daw ito na iigaan ng tubig. Dire-diretso ang ano nito.
Anong init yan, hindi yan maubos.
Hindi na tutuyuan.
Oo.
Ayun, o.
Ah.
Igiban na pala tubig.
Kumakalingap.
Siguro sa tuktok ng bundok may tubig. May balon.
Tsaka meron po tayong souvenir yan.
May kangkungan pa sa baba.
Panahon pa ito ng kopong-kopong.
<laughs>
May kangkungan din, oh.
Oh. Yung kahoy, kasi kita nga yung kahoy.
Ah, yung kaya na yun. Mula doon po.
Oh, dito.
Hanggang dito.
Oh.
Ayun, ang area. Papunta doon.
Yung, yung malaki, yung malaki.
Sa saan tayo mag saan tayo magtatanim ng kamatis doon sa taas?
Oh, nandyan.
Yan
Oh, yan,
Ah, dito lang.
kabuuan ng area, boss, na to.
yan. Oh.
Diyan tataniman.
Yan.
At itong area lang, itong area ito ang tatamnan natin.
Oh, yan. Ito ang boundary. Yan yung, yung lubi na yan.
Hanggang saan yung lupa nyo dito?
Dito. Yung.
Iiwan ko mga ito dyan.
Ala.
Ang baba, sigurado yung mga kalingap, oh.
Sabi, kangkong, oh. Tataba, oh. Boss, kangkong, boss.
Ah!
Kangkong, boss.
Ay, ay, ay!
Oo, oo, oo.
Ay. <laughs>
Huwag kang, oh, hindi tubig yan.
Ito ka magbuha.
Kaya muntik na tayo.
Makahuli ka dalag dyan. Ay, kaso walang tubig. Walang dalag din dyan.
Walang dalag, walang dalas tayo mga kalingap.
Oo, oo, jump, jump.
<laughs> Mahirap.
Mahirap. Ah, itong boundary. Ito pong nyug na to, itong boundary. Papunta ron.
Yung malaking kahoy, yung, yung malaking kahoy, nandyan.
Ah. Ay. Ah.
Bali dito tayo magtatanim.
Oh, di, oh, ito.
Uh, pagtutulong-tulungan para gawin yung taniman.
Oh, na.
Kasi para doon tayo sa malapit sa tubig. Kasi mahirap kung sa taas tayo magtatanim.
Oh.
Mahirap mag-akyat ng tubig.
So, hanggang doon, sa taas.
Oh, doon. Dito tayo magdaan para.
Huh.
Anong ho?
Hindi, pinapahinto ko yung kalabaw.
<laughs>
<laughs>
Anong puno to? Sir, ano eh? Parang ano? Ah, durian, durian.
Durian.
Ito palang puno na durian.
No.
Yung balahon.
Ah, balanghoy. Alam namumulaklak ng balanghoy?
Oh, masarap to pag hinog na.
<laughs>
<laughs> Bunga ng balinghoy mga kalingap po. Bunga ng balinghoy.
Tama.
Ngayon lang po tayo nakakita ng bunga ng balinghoy.
Tambok ng lupa.
Grabe mga kalingap.
Ayun, tubusan ng tubig para tubig.
May mga ano pala dito, balinghoy na tanim oh. Maliliit. Ito may mga balinghoy ba maapakan natin.
Oh.
Oh, may antik na naman, boss.
Akyat naman tayo.
Yung mga karaan ng
Oo,
Ay tako.
matanda,
may antik na naman.
Antik.
yung lula ni Agnes, yan.
Parang baka bago na yata yan.
Hindi, eh, wala pa, hindi pa butas, oh.
Oh. Uh-huh. May daan na siguro dyan, shortcut mamaya. Pauwi. Ito po masukal ah. Iyo po tayo. Ah. Ayun na po sila, sa taas na. Pakit na naman tayo. Yan. Wala ahas dito.
Ah, dito, dito tayo.
Ha.
Huh. Yan po, ganyan po kasukal yung papasukan natin.
Ito, kasama sa area to, rito.
Ha?
Kasama sa area.
Sama pa dito.
Mga kamatisan.
Ha? Napakalawak yung lupa nila.
Sa kabila may puno doon, doon yung boundary, boundary na yun. Ito ito.
So kailan tayo, kailan tayo maglilinis na?
Yan, depende sa iyo kung anong para
Sino kaya unang magtatanim? Kung sino unang magtatanim, yun ang una natin lilinisan.
oh. Kita nyo.
Ito po. Dikit-dikit po sa pinapasukan natin. Ayun po sila.
Itubo.
So, yun po mga kalingap, bali kung sino po yung mauna po na magtatanim, yun po una po nating uh, lilinisan. At uh, pagtulong-tulungan po ito na linisan. Kung ilan po sila. Bali, bayanihan po mangyayari mga kalingap sa paglilinis. Kasi para sa, sa para rin po sa uh, kabuuan ng area na to, itong gagawin po natin, bali Oplan linis sa taniman nila. <laughs> Paki-comment niyo po mga kalingap kung ano to, kung halaman ba to, ano. Yun, ang ganda po nito. Yung mga kasamaan ko, doon na po sila. Hindi natin makita dahil uh, natatakpan na rin po sila ng mga damo. Grabe, napakasukal po mga kalingap. At uh, ingat-ingat din po tayo dito sa inapakan natin, baka mamaya may ahas. Kasi sa ganitong klaseng lugar, hindi po natin na uh, may sasantabi na may mga ahas po na naninirahan. Lalo na po napakalamig tong area na ito. So, bawat altar po natin, ingat. Kasi baka mamaya may ahas. Hindi lang po sa, sabi nga po nila, ang ahas pag takot sa tao. Pero <laughs> ako, hindi pwedeng ganun. Ako takot sa ahas, sa ahas. Takot ako sa ahas, ahas. Mhm. Naku po. Oh, asan na sila? Ayun.
Saan kayo makyat?
Oh, saka!
Saan kayo?
Dito! Dito lang!
Naliligaw na po sila mga kalingap, kaya hanapin natin sila. <laughs>
Palakpak ka lang, siguro ba may lilipad na kalapati dyan?
Kaya, tinanong ko dito, baka may ahas eh.
Wala, takot yung ahas!
<laughs> Dito po sa area na to, lahat po daanan. Ikaw na balang gumawa ng daanan mo. <laughs>
Gawa tayo sa sarili ng daanan.
Oh. Tara mga kalingap, para makita niyo po yung area. Saan na kayo banda?
Oh!
Saan kayo bikot? Makyat kayo?
Oh!
Makyat daw sila mga kalingap. Kaya akyat din tayo.
Ang meron ko talaga, basta tumatanda na, naiiwanan.
Nagkakaedad lang.
Ah, nagkakaedad lang pala.
<laughs> Up. Kapang tayo mga kalingap. Kapit tayo sa mga damo. Ah.
Eh, pang-pang na. <laughs>
Hindi ito pang. Daan to.
Oh, daan to, daan.
Daan to.
Oh, walang pang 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 sa atin.
Lahat daanan. Lahat po dito daanan.
Yung mga, ano pala? Ah, uh, itong mga daanan. <laughs> Hindi mo ito po, simintado na ito.
Ha?
Simintado.
Ito. Huh.
Ang sa area, sir, no?
Oh, yung malaking kahoy.
Ah, hindi sa may kahoy na yan.
Ay.
Oh, oh, oh. No, no.
Muntik.
Muntik.
Oh, butas pala yun.
Oh, <laughs> okay mga, pababa naman eh. Hindi naman pataas. Ang problema pataas, ang kapulutin.
<laughs> Bangin na pala yun. Napakan natin kanina mga kalingap.
<laughs> Lahat, susuungin. Ah, hindi na, sunog na to. Saka ngayon sa malaking kahoy.
Yung kahoy, yung malaking kahoy.
So,
Meron naman.
Wala pong imposible talaga mga kalingap. Sa pagtulong ng ating hangarin, lahat susuungin.
Kaya,
Ah.
malaki din daw nila para Hindi kay Agbo.
Ah.
Sir.
Ito mga kablo.
Ay, sa wakas, nakakita rin ako ng malinis na area.
Ah.
Ah.
Tunyog na to hanggang doon sa may kahoy.
Hmm.
Paket doon sa pinunta natin kanina.
Hmm.
Kasi tanim, pwede naman nga gano'n ito.
Hindi. Kita yung magdaan para.
Para maganda. <laughs> May magandang daanan daw po, sabi ni Sir Ruby. Ah, ganda nga.
Ay, magandang daan.
<laughs> Magandang daanan.
Ate, magandang daan.
<laughs>
<laughs> Magandang daan na yan.
Matarin.
<laughs>
Akyatan na to. Diba?
Magandang daan daw po ito mga kalingap. Yo.
Ito kasi magandang daan ito eh. <laughs>
<laughs> So, akit po tayo mga kalingap. Kapit lang tayo. Kapit lang tayo sa matigas. Ah, huwag lang mabulot ang mga kiyakapitan natin.
Oh, pataling, pataling sa dulo, boss, no? Kung kaya malapit na sa dulo. Doon tayo magpulong yun.
<laughs> Gulong, gulong ka daw.
<laughs> Oh, sabi pa, pwede na.
Grabe, pinanggalingan po natin mga kalingap po. Ay, makit po tayo doon. Ah. Ah. Yan. Konting tiis na lang. Kaya pa. Sige.
Hindi na.
Hindi na baling. Hindi kaya ito. Basta kaya pa ng isip. Gulang. <laughs>
Matigas man tuhod.
Oh, hayaan mo na yung tuhod kung hindi na kaya.
Hindi na.
Kaya din na rin naisip. Kasi kung hindi na kaya ng isip, may iwan tayo dito. <laughs>
Totoo sa po yan.
Mabira.
Ano, boss?
Ah, kaya pa. Sige lang. Gapang lang. Gapang hanggat may lupa. Hindi pa tapos ang kalbaryo natin.
Ayan. Ayan ang tuktok ko, malapit na.
Nangalahati na tayo. Yun po. Tinggalin natin. Ah.
Ha. Kulang tayo.
Oh. Yung tubig. Kita kayo yung tubig niya? Hindi ko, sir. Yung tubig.
Ayun sa may kahoy, kahoy, kahoy na yun, no?
Oh. Paano yan, sir?
Ha. Gulang. Ha. Grabe mga kalingap. Ha. Ha. Huh.
Yan pa rin.
Ha. Nakarat na yung dada. Hey! Grabe mga kalingap. Grabe ito yung nakit natin. Tumor. <laughs> Pantalo. Pawis ko mga kalingap. Hindi matatawarin yung dinaanan namin. So po mga kalingap, bali update ko po kayo mamaya pag nasa tindahan na po kami.
So,
Yeah. So yun po mga kalingap at uh, naka nakatinda rin kami dito sa Kapatagan.
kapatagan na bulubundukin pa rin.
<laughs>
Oh.
Ah, grabe.
Yan.
Ah.
Grabe po mga kalingap, hindi po biro yung uh, binagtas po namin na daan.
Dewe.
Pero sa larangan po ng ating uh, ginagawang uh, pagtulong sa ating mga kapatid na katutubo, eh hindi po yun hadlang.
Dewe, ma'am. Gumli nam sali.
Kahit ano pa, kahit ano pa po yan, susuungin po natin.
Walang susuko.
Oh. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kalingap sa ginagawa nating uh, pagtulong sa ating mga kababayan, lalo-lalo na po dito, uh, dito po sa kabundukan po ng General Santos City at uh, dito po sa uh, Purok at Bag, uh, sa Barangay San Jose.
Barangay San Jose. General Santos City.
Yan po.
Philippines Earth.
<laughs> Kala ko nasa naimik na tayo kanina eh.
Ah,
Ayun po yung uh, si Sir Ronnie. Yan.
parating umaakyat sa pader eh. Nakatayo talaga gano'n, no?
Grabe. Pinartidahan pa po kami. Hindi pa po siya Hiningal.
Hindi, wala, wala pang tsinelas si sir, ha?
Oo.
Parang wala lang, parang sa patag naglalakad.
Parang nabi nabitin pa yata siya sa lakaran eh.
Ito tayo, gumagapang na.
Putres yan. Huh.
Ah.
Hindi na kaya ng tuhod ko kanina kasi.
May bitbit pang nyog.
Oo.
<laughs>
Hindi na kaya ng tuhod ko kanina.
Dilim na paningin ko nga eh.
Oo, eh.
Parang kukulapse na ako.
Sabi ko naman, kung hindi ko kakayanin to, sabi ng isip ko, putres, may iwan ako dito.
If others can do, why can't I? <laughs>
<laughs> Isa yan po.
Ayun, tuloy, exercise ka pa.
Uh, sige po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab,
L B Vlogs Family.
L B Vlogs Family. Yan. Kasama.
Siyempre, eh, kal Kalingap Turak.
Opo, oh.
Please po, share po natin mga videos natin. Like, comment, and share para mas marami pong mapaabutan ng ating mga videos at mas dumami pa po tayo dito sa Kalingap Turak sa pagpapaabot ng pagmamahal sa ating mga kababayang katutubo, mga T'boli at saka mga Blaan dito sa kabundukan ng Atbag, San Jose.
Opo.
Maraming maraming salamat po. God bless us all.
Bye-bye po mga kalingap.